Hi guys, sa episode na ito, tuturuan ko kayo kung papaano mag-recover ng Facebook account kung sakaling nakalimutan ang password o kaya na-hack ito. At ang isa sa problemang na-encounter natin ay hindi na active ang email or phone number na nakalink dito. Guys, madali lang ang mga steps na ituturo namin at pwedeng-pwede nyo itong gawin sa cellphone at sa computer. Kaya tara, simulan na natin. Una, pumunta tayo sa URL na ito. Makikita nyo dito ang Find Your Account. I-type natin ang email address o kaya phone number o kaya username o kaya yung buong pangalan ng Facebook na i-recover natin. And then, pindutin natin ang continue. Ngayon, piliin mula sa mga pagpipiliang account ang inyong account na gustong i-recover. Dahil wala na nga tayong access sa ating email address o kaya phone number na nakalink sa ating Facebook account, piliin natin ang Try Another Way. Dito naman, dahil hindi na nga active itong mga pagpipilian dito tulad ng email address o kaya ng phone number, i-click natin ang No longer have access to this. Mula dito, sundan na natin ang mga proseso para ma-recover natin ang ating Facebook account. Pindutin ang Start. Ang unang proseso ay kailangan nating maglagay ng bago at active na email address. Dito kasi papadala ng Facebook ang recovery code. Dapat ang ilalagay nyo dito ay ang active at nabubuksan na email address. Pag okay na, pindutin ang Get Code. Okay, ngayon naman, pumunta na tayo sa ating email account or email address at i-check natin ang verification code na pinadala ng Facebook. Ilagay natin ang code dito at pindutin ang Continue. Ngayon naman, kailangan natin mag-upload ng valid ID. Piliin natin mula sa options ang valid ID na ating ipapadala. Halimbawa, ang aking ipapadala ay ang National ID card. Then, pindutin ang next dito sa bandang baba. Okay, dito naman, dapat ay meron na kayong picture ng inyong valid ID. So, dapat na picturean nyo na ang inyong valid ID at nakasave na ito sa inyong photo gallery. Upang ma-upload ang picture ng ating ID, pindutin ang Browse Photos at piliin ito mula sa inyong photo gallery. Make sure lang na malinaw ang pagkakapicture ng inyong ID. Then, pindutin ang Submit. Ayan, na-submit na ang ID at pindutin ang Finish. Okay, so kailangan natin maghintay ng hanggang 48 hours habang nire-review ng Facebook ang ating identity. After 1 hour, nagpadala na agad ng email ang Facebook at ito ang kanilang email. Tinatanggap na ng Facebook ang ating ID at na-confirm na ang ating identity. Pwede na tayong mag-reset or magpalit ng bagong Facebook password. Pindutin na natin ang reset password. Ngayon, itype na natin ang ating bagong Facebook password. Then, click reset. Ngayon, para tuluyan na nating mabuksan ang ating Facebook account, kailangan natin na mas masecure ito. Kaya pindutin natin ang Get Started. Kailangan kasi nating i-enable ang two-factor authentication sa ating Facebook account. Click Fix Now.
Then click Turn On. Ngayon ay pumili tayo ng security method sa two-factor authentication. Sa case po natin, pipiliin ko ang text message para doon ipapadala ng Facebook ang verification code sa aking phone number. Ngayon, i-type ang active na phone number. Make sure dapat ang phone number na ilagay nyo dito is yung active at ginagamit nyo. Then, click continue. Ngayon, meron tayong matatanggap na confirmation code na pinadala ng Facebook sa ating phone number via text message. At dito natin ilalagay ang confirmation code. Then, click continue. And then, click done. Then, click use number. At pindutin natin ang OK. And then, click done. Ayan, successful na nating na-recover at nabuksan ang ating Facebook account. Okay, so sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Huwag kalilimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang helpful tutorial. See you sa susunod na video. Bye!